Nga po, at dahil hindi na ma-justify, hindi na malusutan itong mga issues na ito ng confidential fund, mga alleged hidden funds, kahit nung Davao City Mayor pa itong si Sara Duterte, ang ginagawa na lang po ng kanyang mga taga-suporta, ng kanyang mga taga-himod, ay magpapatawa, ay pagtatawanan at gagawing or aatakihin ng personal ang mga katulad ni Risa Hontiveros at ang Makabayan Bloc. Sila po ay gumagawa or ginagawa lang po nila ang kanilang trabaho na ang ibig sabihin, sila lang ang nagtatrabaho sa Senado, si Risa Hontiveros, at ang Makabayan Bloc sa Kongreso. Sila lang po ang nagtatrabaho. Ang ilan dyan, nasa pwesto lang para sa title, para magka-power at para manghimod. Hmm, ganon. Tapos eto pa, pagtatawanan niyo pa yung mga nagtatrabahong totoo, ang tindi. Kung babalikan natin, kung panahon daw kasi ni Attorney Leni Robredo bilang Vice President, wala namang pagbusising ginawa ang opposition. At bakit bubusisiin ang, ang isang uh, or ang mga pondo ni Attorney Leni Robredo ay unang-una, maliit naman ang pondo, wala naman siyang hinihing confidential fund. Alin ang bubusisiin doon? Ginamit daw naman, naman niya ng tama ayon sa C O A, di ba? Alam naman natin kung ano yung parangal na nakuha ni Attorney Leni Robredo or ng Office of the Vice President under V P Leni. Yung mga parangal ng C O A, yung mga ratings ng C O A, di ba, na hindi na hinding-hindi nakakamit ng kung sino man na naging Vice President, kahit ng mga naging Pangulo na. Anong ginawa na itong mga ito na nasa social media ang pulahan at, at mga diehard, pinagtatawanan na lang si Risa Hontiveros. Hontiveros finds V, uh, V P's four hundred sixty million alleged hidden funds as Davao Mayor dizzying. Okay. Citing records of Commission on Audit, Hontiveros said that local government was allotted four hundred sixty million confidential fund or an intelligence funds every year from twenty nineteen to twenty twenty-two. Kaya lumobo or doon sa, sa span of uh, time na yon ay halos two point seven billion ang naging confidential fund na itong si Sara Duterte. Ay kaya pala, sanay na sanay na. Kayo talaga. Hmm. Sinanay kasi na itong mga taga Davao. May nagsalita, may nagbusisi, wala. Nabusalan, yes. Uto-uto, yes. Sunod-sunuran, yes. Ang mga taga Davao City. Ayokong lahatin dahil meron naman talaga siguro matitino dyan na tao kahit papano. Pero ang kakapal ng mukha na mag, magkomento sa atin dito yung mga taga Davao City, lalahatin ko na ba? <laughs> Hindi naman. Ang kakapal ng mukha niyo po, ano ho, ang kakapal ng mukha, yung tipong makapagkomento at makapagbanta sa atin, sa ating mga ginagawa.
Pag clinic mo yung profile ng mga yan, Davao City, Davao City. Yan ba talaga? Talaga lang? Sabihin na natin, eighty percent ng mga taga Davao ay mga trolls? Aba, antindi ano ho? Kagulat minsan. Anyway, may bagong member daw ng Sex Bomb kasi nga sabi ni, ni Risa Hontiveros, dizzying. Okay, appear tayo sumakit ang ulo ko. Yan, ganyan. Hanggang dyan lang kayo. Gagawa kayo ng, or dahil hindi nyo na ma-justify, kuno ay parang magpapatawa na lang kayo. Naku po, yung pagpapatawa nyo ay halatang halata na po. Halatang halata. Okay, na alam nyo rin na may mali yung inyong dinedepensahan. Kaya lang kasi, trabaho nyo yan na depensahan eh. Trabaho nyo yan na i-justify. Kaya wala kayong magagawa. Di ba ang saklap? <laughs> Nakakatulog pa kayo sa gabi, eh baka hindi na. Di ba?